Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan, bale ang episode na ito, ano po, tayo po ay lilipat tanim na rin pong LAGIKWAY. Oh. Ay maigi rin po, panglipat sa mga talbos-talbos. Kumbaga nalibutan na natin talbos kamote, kangkong, yung iba pang mga talbos-talbos natin panggulay. Ay ito po ay pwede pa rin natin pang ulamin po ba? Oh, yan oh. Ay ano, igi po naman ah. Atin pong maglalagay na nga naman po tayo ng isang halos isang plat na puro gayto. Yan oh. LAGIKWAY po, napakaigi. Talagang kung tayo ay hindi mas nagtitipid ay pag ito ang ating inulam, healthy foods, kumbaga hindi tulad ng mga ibang pagkain po. Marami ding magiging benepisyo po ito. Gawa po ng green leaves. Oh, yun po lagi ang nasa isip ko ba. Kaya po kung mapansin ninyo, pag tayo'y naggulay ng mga berdeng gulay, kumbaga pechay, mustasa, talagang sandamakmak agad. Oh. At gawa po ng tinutulungan din natin yung ating sarili ay oh, kaya ho siguro hindi man sasabihin natin ano, kumbaga malakas ang ating immune system. Oh, kaya tayo mahilig po magtanim ah. Yun ang pinakakabuuan ng ating ano, hinahangad rin. Oh, yan. Bali ito po ay itatanim natin sa isang plat na ari. Yan, ari po ating pupunuin na. Itutugsok lang po naman, di ating pong tatabasan na ari. Ito po isang plat na ito, pupunuin na natin. Pamalit po natin sa ating ano? Pamalit. Madali lang po naman itanim. Itutugsok lang natin. Ayan. Tanim na. Pwede po tayo magtanim ng parang dalian laang.
At saka po try din natin siguro magdala niya sa ano, sa mga tindahan po ba? Padalawa-dalawang tali, yeah. <clears throat> Yeah, ito pa po. Tapos po, ang hindi na wala sa ating taniman ay ari, oh. Aba, yan po talagang oh, malaking tulong sa atin. Color pink. Yeah, ay talaga. Pag po nalagyan natin ng isang itlog ay at saka luya, ay talagang yan, pagkaginhawa na yung ulam na yan. Ayos na isang plat.
Yari na po isang plat oh. Tugsok lang po naman yun, para tutugsok ng kakawati. Ito po uli yung puno niyan, yan oh. Parang gumamela. Tayo po naman kagugulay lang ng talbos kaya hindi ko na kukuhain na po yung mga pinagkuhaan natin. Oh. Pinaka-pruning na rin po. Yeah. At saka po naalala ko yung ating pong nakilala po ba na medyo may edad na rin, siguro yung mga 70 plus na po yun, mga 70 ano po, mag-80 na rin. Sabi ko, eh di po ba naman tayo medyo pag minsan nga ay hindi alanganin bumati. Sabi ko, ano po ang sekreto ng ganyang kaedad? Abay, tinuturo sa akin yung puno nung LAGIKWAY. Sabi, kita mo bagay uto yung nasa bakod kong iyon? Sabi ko, aba, ano po ba yun? Ay sabi yan, ang sekreto. Siya nga daw po ay ang pangulamin ay puro ganito. At medyo bukid po ay. Ay sabi ko, ay pero siya po naman ay hindi man sa pag-ano, ay may kaya din. Ay di sabi niya sa akin, ay ako naman ay hindi mo rin paghahanapan ng ano. At pag gusto daw niya isda ay siya daw ay may sinabi na 1 kilong isda ay para po bang ilan lang sila mag-asawa. Ay di meron daw silang kumbaga bibili 1 kilong isda ay natatagalan daw po. Uho. Nakarep.
Yun ang sabi po sa akin, sabi yan, itinuturo. Tapos yung kanilang puno ng ganito ay may karatig pambayabas at pagkaano daw, kanya daw pangutin yung bayabas. Ay sa tingin ko po parang ano nga, pag ako ang mag-iisip para sa akin po, para magandang kopyahin yung kanyang lifestyle. Oh. Ay ganito lang ay. Tinuturo ay. Tabas-tabas sa gilid ng bahay. Yeah. Ay talagang. Yan, dami po natin pananim. Yan. Oh. LAGIKWAY. Tapos po naman, meron namang isang kabataan. Aho. Na meron daw nagugulay naman ng ganari ay dayo. Si Kuya Jano, sabi daw ay, aba, ay ano kang ginagawa ng mamay? At yung taga Candelaria ay. Ay kita daw na nanguha ng ganito, naghalbot. Tapos ay inihulog sa kaldero. Nilagyan ng itlog nga. Aba siya daw ay nanonood. Aba kita daw na inuupakan ng subo, ay para daw ganado. Aba siya daw ay gumaya din, sabi ay panalo po ang inyong pangulam. Pag minsan po ay bago, ay mahirap parang kainin. Baka magay, aba nakakain ka, ba't punong kahoy ay? Punong kahoy, oo. Oh. Parang gumamela. Sa una po ay maaano ka, ma-curious pag hindi mo kakilala ang LAGIKWAY. Oh, ito po, papadamihin natin at ay, baka tayo makakadiscover magbenta nito. Oh. One by one na lang po ang ating gagawin. Tutusok lang po ah. Oh. Yeah. Ito po naman ating lupa, napakalambot. Parang nagtusok lang ng bakod. Oh. Napakadaling mabuhay.
Bah, matigas tong tinamaan na yun. Yan. Ari ho yung lagi ko naman binablog po sa inyo. Oh. Yeah. <laughs> Tapos pinaalala ko pa yung hiningan natin ito. Sabi sa akin, ay ito yung madaling mabuhay. Abay, tama lang po naman ah. At kailang hingin ako ay. Ito'y natubo rin. Ay di nasa isip-isip ko po ay hindi man sa ano, kumbaga madali tayong humagipay, aba, ay di magtanim ka rin ng iyo at madali na mabuhay. Ano po? Yun ang nawawaka ko. Oo. Kulang pa ng ilan, oh. Gara, oh. Tayo may 3 araw at yan ay sumibol po ng bago, pwede ng panguhaan, no? Yan na po yung ating LAGIKWAY, oh. Isang street na dyan. Tapos, ari pala yung sili. Siguro po bukas mag-harvest na tayo nito, oh. Saka po maganda rin ang presyo nito, eh. Yeah. Update na rin po sa sili. Oh. Kuha tayo ilang pang sarili.
Sariling diskarte na po itong siling ito. Ito'y parang nalanta na nung minsan, oh. Pagka mainit, nalalanta. Pag umulan, lanta rin. Nasurvive po naman. Parang halamang gubat na po ba ang dating nitong siling ito? Siling gubat? Kaya ho, masasabi kong parang siling gubat, yan po ay nalalantad. Nung minsan po ay, kung nakita niyo po yung aking in-update na sa kaya, lantan area. Ano ka, makasurvive pa, ito po. Ngayon ay maaligansa na uli. Oh. Dami na uli. Parang 400 po ang farm gate nito. 4 to 450 ngayon. Oh. Minsan po naman kung mapansin nyo kung bakit parang na-late yung farm gate natin kasi ho, yung update ngayon tapos late yung upload natin. Yun po, doon po naiiba. Oh. Yan. Bukas, order natin to. Baka dali ulit tayong kalahating kilo mahigit ah. Sa apat na raa, di 200 din. Daan pa magiging bunga. Oh. Yan, ito na po. Yan, tayo po ito man ngayon ng LAGIKWAY. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.